Magandang araw! Kumusta ka? Alam kong hindi ka na makapaghintay na magkaroon ng bagong kaalaman tungkol sa nakaraan. Kaya tara na't pasukin natin ang mundo ng kasaysayan with Ace. Alam niyo ba na ngayong araw ng January 23 taong 1899 ay ang inaugurasyon ng Unang Republika ng Pilipinas? Ang araw ng pagkakatatag nito ay idineklara naman ng dating Pangulo na si Benigno S. Aquino III bilang araw ng Republikang Pilipino noong 2013 na exactly 10 years ago. Bakit nga ba? Itinatag ang First Philippine Republic o tinawag rin na Malolos Republic for the Republic noong January 23, 1899 sa Malolos, Bulacan. Ito ang naging simula ng sariling pamamahala ng Pilipino sa ating bansa, kung saan ang unang naging pangulo ng ating bansa ay si General Emilio Aguinaldo. Nagpatawag ng pagpulong noong March 22, 1987 na tinawag sa Tejeros Convention upang mapag-isa ang Katipunan. Ang Katipunan ay nahati sa dalawang grupo sa Cavite. Ang Magdalo na pinumunuan ni Baldomero Aguinaldo at Magdiwang na pinumunuan ni Santiago Alvarez. Naging usap-usapan ang naging botohan sa pagpupulong na ginawa dahil mas marami ang mga miyembro ng Magdiwang na nasa pagpulong pero nanalo ang Magdalo. Nahalal si Bonifacio na hindi naman sinang-ayunan ng iba. Hindi nagustuhan ni Bonifacio ang mga ganap sa pagboto kaya sinabi niya na wala itong bisa. Siya rin ay nagtatag ng bagong konstitusyon na kilala bilang Konstitusyon ng Biak na Bato noong November 1, 1897. Hanggang sa unting-unting natalo ang koponan ni Aguinaldo sa Cavite, ay nagtago sila sa Biak na Bato. Kinopya ang Biak na Bato. Ito ay kasunduan ng mga Kastila at nina Aguinaldo hanggang sa sila ay boluntaryong makikipagpalitan ng bayad papunta sa Hong Kong. Noong nagkaroon ng digmaan ng mga Kastila at Amerikano, bumalik sila sa Pilipinas ang kampo ni Aguinaldo noong 1898. Binuwag ni Mabini ang dictatorial government at formal na isinagawa ang revolutionary government. Kasunod naman nito ay ang pagbabago ng titulo ni Aguinaldo bilang Dictator to President. Ang Revolutionary Congress noong September 15, 1998 ay nagbigay daan sa Malolos ng bagong konstitusyon. Ang unang draft ng konstitusyon noong December 1898 ay inaprubahan kung saan ito turnover na sa mga Kastila ang mga Pilipino. Ito ang formal na inadopt ng Congress noong January 20, 1899 at noong January 23, nagkaroon ng inaugurasyon ng Philippine Republic. At sa huli, Si Aguinaldo ang inihalal na presidente at nanumpa rin noong araw na iyon. A gentle reminder from AERE PERENNIUS na hindi lamang oras ang ginintuan, kundi pati na rin ang kasaysayan na ating dapat alamin at alalahanin. We hope you enjoy watching this video about what happened this day in our history. Don't forget to tune into our next videos and follow our club's social media accounts. See you again in our History with AERE.